Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si TitoDarbz, kilala rin bilang si Pinoy Mythos. Mga kwento tungkol sa ating masagana at kamangha-manghang mitolohiya ang natatangi kong paksa. Napakasaya kong ibahagi sa inyo ang isa sa pinakakakilakilabot na nilalang sa ating mayamang mitolohiya, ang BIANGONAN. Ang BIANGONAN ay tiyak na isa sa pinakanakakatakot na nilalang na aking naitala sa mitolohiya at kwentong bayan ng Pilipinas. Naging maswerteng bisitahin ko ang mga Batak sa Palawan noong Marso twenty eighteen, kung saan natutunan ko ang ilang kwentong bayan at mito na hindi ko pa nakikita noon. Ang pinakamatagal na tumatak sa akin ay ang paglalarawan at mga kwentong isinalaysay tungkol sa mga BIANGONAN. Halos labing apat na taon na akong nag-aaral tungkol sa mga nilalang at espiritu ng mitolohiyang Pilipino at kailangan kong aminin na hindi ko pa naririnig ang tungkol sa BIANGONAN. Hindi ito lumilitaw sa alinman sa mga dokumentasyon ni Maximo Ramos at walang muling isinalaysay na mga kwento sa mga gawa ni Eugenio Jocano o sa napakaraming pag-aaral sa antropolohiya na umiiral tungkol sa mga paniniwalang Pilipino. Isang araw bago bisitahin ang tribo, ginugol ko ang isang hapon sa Palawan Museum sa Puerto Princesa. Pinag-aaralan ang mga pag-aaral na nasa kanilang aklatan at gumagawa ng mga tala tungkol sa mga Diyos at Espiritu. Habang pinag-uusapan namin ng aking gabay ang mga kwentong bayan, ang mga paniniwalang isinasalaysay sa akin ay pamilyar mula sa mga natutunan ko noon. Nang sabihin ko lang na nagsimula ang interes ko sa mitolohiya at kwentong bayan ng Pilipinas sa Aswang, doon lang siya nagboluntaryong magkwento tungkol sa BIANGONAN. Sa una, sinabi sa akin na ito ay isang walang katuturang pamahiin at medyo nakakatawa, gaya ng madalas mangyari kapag nakikipag-usap ako sa mga tao tungkol sa paksang ito. Ngunit naging mas seryoso ang pag-uusap nang matuklasan niyang tunay at tapat ang aking interes. Ang BIANGONAN ay inilarawan bilang isang maliit na tao na may itim na balat, kulot na maitim na buhok, at paang nakaturo pabalik. Minsan makikita silang umaakyat sa pinakamataas na mga puno. Maaari itong maging tao o baboy, kung saan gagamitin nito ang pagpapanggap na ito upang makapasok sa isang nayon at magnakaw ng baboy o tao para kainin. Kapag nakakita ng bahong bulok ang mga taga-nayon, alam nilang malapit na ang isang BIANGONAN. Magpapailaw sila ng malaking apoy na pinaniniwalaang magtataboy dito. Nilalamon ng BIANGONAN ang bawat bahagi ng tao na ninanakaw nila mula sa nayon, ngunit iiwan ang buto ng panga ng biktima na nakasabit sa isang puno. Mukhang walang ligtas sa BIANGONAN dahil ang nayong binisita ko ay sinisisi ito sa hindi kalayuang pagkawala ng kanilang babaylan.
Hindi siya mahanap ng ilang linggo hanggang sa matuklasan ang kanyang panga na nakasabit sa isang puno. Malalaking apoy ang sinunog ng ilang araw pagkatapos noon dahil kapag walang ibang ilaw ang nayon kundi ang liwanag ng buwan at naglalahong baga upang magbigay liwanag sa madilim na gubat, papasok sa kanilang isipan ang mga kaisipan tungkol sa BIANGONAN. Sa palagay ko, kung may marinig man sa atin na may gumagala sa mga puno ngayong gabi, tiyak na ang BIANGONAN ang magiging bahagi ng ating pinapangarap na pagkasira. Nang marinig ko ang paglalarawan ng BIANGONAN at ang baligtad nitong mga paa, agad akong naalaala ang paniniwala ng mga Alan mula sa mga Itneg ng Abra, Luzon. Sapat na ang aking pag-aaral sa pangkalahatang paghahambing upang malaman kung aling migrasyon ang nagdala ng ilang aspeto sa mga paniniwalang Pilipino. Gayunpaman, naguluhan ako sa dalawang nilalang na ito na may baligtad na mga paa. Bagaman ang mga Batak ang isa sa pinakaunang migrante sa Pilipinas, ang kanilang katutubong kwento ay labis na naimpluwensyahan ng sumunod na paglipat ng mga Malay at ng mga paniniwalang Indiano. Sa kabilang banda, ang mga Itneg ay mas purong representasyon ng grupong Austronesian na maaring dumating sa kapuluan ng Pilipinas bago kumalat ang Hinduismo sa Timog Silangang Asya. Ang mga ganitong pangyayari ay nangangailangan sa akin na magsagawa ng mas malawak na pagsusuri. Sa India, kayang baguhin at mag-anyo ang mga bhuts ng iba't ibang hayop ayon sa kanilang kagustuhan, ngunit karaniwang nakikita sa anyong tao. Gayunpaman, madalas na ibinubunyag ng kanilang mga paa na sila ay mga multo dahil paatras ang mga ito. Mula rin sa lugar na ito ang Churel na inilarawan bilang napakasama, may lumulubog na dibdib, itim na dila at makapal at magaspang na labi, bagaman minsan ay iniulat na wala siyang bibig. Maaaring may malaking tiyan siya, kamay na parang kuko, at magulong, mahabang buhok na parang buhok sa ari. Inilarawan din silang may mukhang baboy na may malalaking pangil o mukhang tao na may matutulis na pangil at mahaba at ligaw na buhok. Minsan siyang inilalarawan na may puting harap at itim na likod, ngunit palagi siyang nakabaligtad ang mga paa at minsan naglilibot siyang halos di mo namamalayan. Ayon sa tulang Lala Radha at ang Churel, nagiging magandang babae siya na may kaakit-akit na mga mata ngunit ang kanyang hitsura ay nasisira ng kanyang baligtad na mga paa. Ang Curupira ay naninirahan sa mga kagubatan ng Brazil at ginagamit ang kanyang paang nakabaligtad upang lumikha ng mga bakas na patungo sa kanyang pinagmulan. Sa gayon ay nagiging sanhi ng pagkalito ng mga mangangaso at manlalakbay. Bukod pa riyan, kaya rin nitong lumikha ng mga ilusyon at maglabas ng tunog na parang mataas na sipol upang takutin at dalhin sa kabaliwan ang biktima nito. Ang kwentong ito ay hindi lamang sa Pilipinas umiiral. Sa India, may bhuts at churel na may kaparehong katangian. Karaniwan na ang paglalarawan sa isang kurupira na nakasakay sa isang colored peccary, katulad ng isa pang nilalang sa Brazil na tinatawag na Caipora. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa mga misteryosong nilalang sa ating kulturang Pilipino. I-click ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng bagong episode. Ako nga pala si TitoDarbz, kilala rin bilang si Pinoy Mythos. Mga kwento tungkol sa ating masagana at kamangha-manghang mitolohiya ang natatangi kong paksa. Hanggang sa muli, mga kaibigan.